Have you ever reached a point where you suddenly asked yourself, "Bakit parang ako na lang palagi ang lumalaban?" Yung tipong pagod na pagod ka na, hindi sa pagmamahal, kundi sa paulit-ulit na pag-unawa. Paulit-ulit na pagbibigay, paulit-ulit na panalangin na sana mapansin naman nila kung gaano mo sila pinili araw-araw. Pero ang masakit, wala silang ginawa kundi sanayin kang masanay sa kakulangan. Hindi ito galit, hindi ito drama. Ito ang katahimikang ipinanganak mula sa sobrang ingay ng pagiging hindi pinapansin. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin hindi lang ang sakit ng relasyong isang panig, kundi ang muling pagbawi sa sarili, sa katahimikan, sa dignidad, at sa kakaibang uri ng lakas na hindi kailangang isigaw para maramdaman. Kasi minsan, mas nakakayanig ang katahimikan kaysa sa libong salita. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang videos na gaya nito. Minsan, sa isang relasyon, romantiko man o hindi, dumadating tayo sa punto na para tayong sumisigaw sa loob ng isang kwarto kung saan walang gustong makinig. Pilit mong ipinapakita na nandyan ka, tapat ka. Kaya mong intindihin ang lahat. Pero habang ikaw ay lumalaban, sila ay unti-unting umatras. Hindi dahil may ibang mahal, kundi dahil hindi na nila pinapahalagahan ang puso mong pagod na ring umintindi. At sa gitna ng gulong iyon, may isang bagay na unti-unting nabubuo. Hindi ito galit, hindi ito paghihiganti, isa itong malalim, tahimik na pagkagising, yung marunong nang hindi mag-explain, yung marunong nang hindi mangulit, yung marunong nang iatras ang pagmamahal na minsang inakala mong sapat. Alam mo kung kailan ka tumigil? Noong napagtanto mong hindi ikaw ang problema. Noong na-realize mong hindi ka dapat magmakaawa para sa atensyon, respeto, at presensya. Hindi mo kailangang mag-audition araw-araw para mapiling mahalin. At ang pinakamakapangyarihang hakbang, hindi yung sigawan sila ng lahat ng sakit. Hindi yung i-post mo ang bawat detalye ng pagdurusa. Ang tunay na lakas ay ang katahimikan. Ang pagpili na manahimik, hindi dahil wala kang sasabihin, kundi dahil napagod ka na ipaliwanag sa taong matagal nang hindi nakikinig. Kapag tumigil ka, mapapaisip sila. Hindi agad, hindi rin bukas.
Pero darating ang araw na mararamdaman nila yung presensyang dati nilang binalewala. Yung katahimikang dati nilang sinanay, ngayon ay kakain sa kanila. Hindi dahil gusto mong gantihan, kundi dahil pinili mong protektahan ang sarili mo. Ang katahimikan, kapag pinili ng may intensyon, ay hindi kahinaan. Isa itong sining, isang matalinong desisyon, isang uri ng disiplina na pinapanday sa loob, hindi para sirain sila, kundi para buuin ka. Dahil hindi lahat ng laban kailangang tapusin mo. May mga labang kailangan mong layasan para mailigtas mo ang natitira sa pagkatao mo. Naaalala mo ba kung gaano ka nagpakatotoo habang sila ay nagtatago sa mga maskara? Na habang ikaw ay nagpapakatapat, sila ay nakikipaglaro lang. Iyon ang pinakamasakit. Hindi dahil natalo ka, kundi dahil minahal mo ng buo ang isang taong kalahati lang kung magmahal. Pero ngayon, hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit ka tumigil. Hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit bigla ka na lang nawala. Ang katahimikan mo na ang bahalang magsabi ng lahat. Habang sila'y nakaupo sa gitna ng sarili nilang katahimikan, magtataka sila. Bakit biglang wala na yung dating maingay? Yung dating laging nandyan? Yung dating laging nauunang mag-sorry, mag-chat, maghabol? At hindi mo kailangang sumagot. Hindi mo na kailangang balikan pa ang gulo. Sapagkat ang taong minahal mo, pero hindi marunong tumugon, ay hindi pa handa sa uri ng pagmamahal na tapat. Hindi mo sila iniwan. Inalis mo lang ang sarili mo sa lugar na paulit-ulit kang nasasaktan. Kaya kung naririnig mo ito ngayon at pakiramdam mo'y parang ikaw ang palaging nag-e-effort, baka panahon na para ipunin mo ang lakas mong natira. Hindi para lumaban pa, kundi para lumayo na. Hindi para sirain sila, kundi para buuin muli ang sarili mong pagtingin sa sarili mo. Kasi ang tunay na pagpapahalaga sa sarili ay hindi laging malakas. Minsan, tahimik ito. Minsan di mo kailangang i-post. Minsan, sapat na yung paglalakad mo palayo nang walang iyak, walang sigaw, walang galit, kundi may kapayapaang tagos sa puso. Ang ganyang klase ng lakas hindi nila makakalimutan. Hindi man nila aminin, pero dadalhin nila yan. Sa bawat katahimikan mo, may mga tanong silang hindi masasagot. At doon, sa kawalan ng tugon, sila'y mahuhulog sa refleksyon. Sa panahon ngayon na lahat ay gustong ipaliwanag, i-post, at i-explain, ang pinakamakapangyarihang hakbang ay ang katahimikan. Dahil sa katahimikan mo, natututo ka. Sa katahimikan mo, unti-unti mong naririnig ang sarili mong tinig. Ang tinig na matagal nang tinabunan ng ingay ng relasyong hindi mo naman deserve. Hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ka sumuko. Alam mo sa puso mong hindi ka sumuko, pinili mo lang piliin ang sarili mo. Sa wakas. Alam mo kung anong mas mabigat kaysa sa heartbreak? Yung realization na matagal ka na palang nag-iisa kahit may kasama ka.
Hindi agad yan dumadating. Dumarating yan sa gitna ng katahimikan mo, sa mga gabing hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit ka umiiyak, at sa mga umagang hindi mo na kailangang maghintay ng good morning na hindi na talaga dumarating. Dati, inisip mo na baka ikaw lang ang masyadong emotional, na baka kailangan mo lang pang-unawa. Pero totoo, hindi ka masyadong sensitive, hindi ka demanding. Napagod ka lang sa kakapilit sa isang taong hindi ka kayang salubungin sa gitna. At yung paglayo mo, hindi yun pagtalikod. Isa yung pahayag, tahimik nga lang, pero matalim. Isang pahayag na nagsasabing, "Tama na, sapat na." Alam mo, may mga taong hindi ka talaga mamahalin hanggat hindi ka na nila makita. Hanggat hindi mo sila pinatahimik sa pagkawala mo. Hanggat hindi mo sila ginising sa katahimikang iniwan mo sa kanila. At minsan, kailangan mo talagang mawala para maramdaman nila ang presensyang binalewala nila habang nariyan ka. Pero huwag mong gawing dahilan yon para bumalik. Hindi ka alingawngaw ng nakaraan. Isa kang tinig ng paninindigan. May isang uri ng lakas na hindi kayang ituro ng mga libro o motivational speaker. Yung lakas na nanggagaling sa pagdadaan mo mismo sa sakit. Lakas na tahimik, pero buo. Yung kaya mong ngumiti kahit may bakas ng sugat sa loob. Hindi dahil hindi ka nasaktan, kundi dahil pinili mong gumaling. At oo, healing doesn't always look pretty. Minsan magulo, minsan tahimik, minsan parang walang progress. Pero kahit hindi mo agad makita, gumagalaw ang lahat. Yung puso mong dati ay palaging nakatingin sa labas, ngayon natututong bumalik sa sarili. Natututo ng hindi maghintay ng validation. Natututo ng hindi tumali sa atensyon ng taong pabigat na sa kaluluwa mo. Ang daming natututunan sa katahimikan, sa pagbitaw, sa pagtanggap na may mga bagay talagang hindi natin kayang pilitin. Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil hindi na iyon makatao. Kapag pinilit mo pa, ikaw ang mawawala. At hindi ka ipinanganak para lang malunod sa pangungulila ng taong hindi naman marunong magtaya. Kapag tahimik ka na, dun sila nag-iisip, bakit biglang wala na? Bakit hindi na siya nagme-message? Bakit hindi na siya nag-aabot ng effort? At kahit hindi nila sabihin, alam mong may mga tanong silang hindi masagot. Doon nagsisimula ang tunay na epekto ng pagkawala mo. Hindi sa drama, kundi sa distansyang hindi na kayang balikan. Marami sa atin, pinalaking ang pagmamahal ay katumbas ng pagsasakripisyo, ng paulit-ulit na pag-unawa, ng pagbubura ng sariling pangangailangan para sa ikakabuti ng relasyon.
Pero darating sa punto na hindi mo na kaya isantabi ang sarili mo. Darating sa punto na mas pipiliin mong mapag-isa kaysa mapagod sa piling ng taong hindi na kayang sumabay. Hindi mo sila sinusumbatan, wala kang galit sa puso mo. Pero ang pagod, hindi mo na maitatanggi. Kaya pinili mong manahimik, hindi dahil natalo ka, hindi dahil hindi mo sila mahal. Pinili mong manahimik dahil mahal mo na ang sarili mo ng sapat para hindi ito isugal sa maling tao. Ang katahimikan mo ngayon hindi na dulot ng lungkot. Isa na itong kapayapaan. Kapayapaan na tinanggap mong hindi lahat ng gusto mo ay para sa'yo. Na hindi lahat ng binuhusan mo ng effort ay kayang suklian ka ng pareho. At hindi mo na kailangang habulin yon para mapatunayan ang halaga mo. Hindi mo kailangang sumigaw ng mahal mo sila. Kung mahal ka rin nila, mararamdaman nila ang puwang ng katahimikan mo. At kung hindi man, eh di mabuti na rin. Dahil nalaman mo ng maaga kung sino lang ang marunong tumanggap, pero hindi marunong magbigay. Hindi lahat ng relasyon matatapos sa closure. Minsan, ang katahimikan ang nagsisilbing period sa dulo ng lahat ng tanong. Minsan, kailangan mo lang tanggapin na hindi mo na kailangang ipaliwanag kung bakit ka tumigil. Dahil minsan, ang hindi paghabol ay siya mismong sagot. Ito ang panahon na pinipili mong lumago, hindi para ipakita sa kanila kung anong nawala, kundi para maramdaman mo kung anong bumalik. Binigay mo na lahat. At ngayon, oras na para ibalik ang sarili mo sa sarili mo. Hindi para magsara ng puso, kundi para muling magtanim ng tiwala sa sarili, unti-unti, tahimik, pero totoo. Sa dulo ng lahat, hindi katahimikan ang magpapaalala sa kanila kung gaano mo sila minahal, kundi ang pagkawala mo. Ang tahimik mong pagkawala na hindi nila naintindihan, hindi nila inaasahan, at hindi nila makakalimutan. Hindi lahat ng katahimikan ay kawalan. Minsan, ang katahimikan ay muling pagbubuo. Isang panata sa sarili na tapos na ang panlilimos ng pagmamahal. Tapos na ang pag-a-adjust sa mga taong hindi kayang magsabi ng totoo. Tapos na ang pagbubura ng sariling halaga para lang hindi sila mawala. Dahil ngayon, ang sarili mo na ang pinili mo. Hindi sa paraang mapagmataas, kundi sa paraang may respeto. Hindi mo na sinasayang ang enerhiya mo sa pagpapaliwanag sa mga taong ni minsan ay hindi rin naman nagpaliwanag. Hindi mo na inuubos ang lakas mo sa paghabol sa mga taong matagal nang nagdesisyong tumigil. At dito mo makikita ang kakaibang ganda ng disiplina. Dahil hindi madaling hindi mag-reply, hindi madaling hindi mag-explain, hindi madaling pigilan ang sarili mong gustong humabol ulit.
Pero pinipili mong hindi dahil proud ka, kundi dahil pagod ka na sa cycle na ikaw lang ang may gustong ayusin. Ito ang klase ng paglayo na hindi dala ng galit, kundi ng wisdom. Dahil habang tumatagal ka sa katahimikan, unti-unti mong nakikilala ang sarili mong boses. Unti-unti mong naririnig ang mga tanong na dati ay pilit mong tinatakpan sa ingay ng drama at pag-aaway. Deserve ko ba yon? Ako lang ba talaga ang may kasalanan? Paano kung matagal ko nang dapat pinili ang sarili ko? At habang mas pinipili mong mapag-isa, mas dumadami ang sagot. Hindi ito instant, pero darating. Sa bawat araw na lumilipas, bumabalik ang lakas. Bumabalik ang katahimikan na hindi na mabigat. Bumabalik ang paghinga na hindi na puno ng tanong. Dati, akala mo kapag umalis ka, mawawala ka. Pero ngayon, habang lumalayo ka, mas nakikita mo kung sino ka talaga. Na hindi ka iyak lang, hindi ka lang too much, hindi ka lang masyadong seryoso. Isa kang taong marunong magmahal, oo. Pero isa ka ring taong may kakayahang lumayo kapag hindi na ito makatarungan. At ang tanong nila ngayon, hindi na "Mahal mo pa ba ako?" Ang tanong nila ngayon ay, "Bakit hindi ka na bumalik?" Diyan sila kinakalabit ng konsensya nila. Hindi mo kailangang magsalita. Hindi mo kailangang ipakita sa social media na okay ka. Ang presensya mong wala na ay mas malakas pa sa lahat ng ginawa mong pag-intindi noon. Ito ang tunay na revenge ng mga tahimik na umalis, hindi para saktan, kundi para protektahan ang sarili. Dahil may mga laban na kapag ipinagpatuloy mo, hindi ka mananalo, kundi mawawala. Kaya sa mga nanonood ngayon na nasa gitna ng gulo, nasa pagitan ng "Ipaglalaban ko pa ba?" at "Tama na." Ito ang paalala ko, hindi ka selfish kapag pinili mong umalis. Hindi ka mahina kapag pinili mong hindi na ipaglaban ang taong hindi ka na pinapahalagahan. Minsan, ang pinakamatapang na desisyon ay ang tumalikod. Hindi dahil natalo ka, kundi dahil alam mong ang totoong tagumpay ay yung makalabas ka ng buo. Hindi mo kailangang hintayin ang closure. Hindi mo kailangang hintayin ang sorry. Minsan, sapat na yung katahimikan mo. Sapat na yung hindi ka na nagparamdam. Sapat na yung pinutol mo ang cycle ng false hope. At kapag may araw na bumalik yung alaala nila, tanungin mo lang ang sarili mo. Worth it pa bang balikan ang taong iniwan ako habang ako'y lumalaban? Sana hindi mo na kailangang ulitin ang sagot dahil habang sila'y busy kakaisip kung bakit ka nawala, ikaw ay abala ng muling binubuo ang sarili mong mundo, tahimik pero totoo, tahimik pero buo, tahimik pero malaya. If this message spoke to you, let me know in the comments. Walang mas nakakagaan ng loob kundi ang malaman na hindi ka nag-iisa sa tahimik mong laban. Maraming kagaya mo, mga pusong piniling lumayo, hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil sobra na. I-like mo ang video kung naramdaman mo to, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang content na gaya nito.
At tandaan mo, sa dulo ng lahat, hindi ikaw ang nawala, sila ang binitawan mo. At sa katahimikan mong yan, doon sila mas natakot.